Alright, welcome back sa ating YouTube channel mga kaibigan. Here we are again. This is CianTVOfficial. So may bago naman tayong video o tutorial. So nandito po tayo sa unit ng kakilala ko kasi gusto niyang magpalit ng doorknob sa kanyang bahay mismo. Gusto niyang palitan ng doorknob ang kanyang main door. No? So yan ang ating ipapakita at i-share sa inyo kung paano natin i-install. Tara, samahan niyo ko!
You're a superhero.
So ito yung ating papalitan ng bago. Ito pala ang nabili ng may-ari. So ito, pangpalit sa isa dito. Tapos gusto pa niyang lagyan ng isa. Ito, para double lock. So dito, sa taas natin ilalagay. No? So kailangan pa nating butasan dito para mailagay ito. Tapos may isa pa. Ito. So, kasi baka ayaw niyang mapasok, no? Kailangan niya ng tatlong lock. Right? So, ipapakita natin kaibigan paano natin ito tatanggalin. At papakita ko rin dito kung paano tayo mag-install at ilagay itong isa, itong double lock. So, madali lang itong sundan mga kaibigan kung panoorin lang ang buong video. Bago natin tanggalin ito, so kailangan muna natin mabutas dito para sabay lahat ang pagkabit. So, ito. So, testing natin kaibigan. Yan. Okay. So, dito natin ilagay yung kanya isang double lock sa taas. So, kailangan pa natin lagyan ng measurement para hindi tayo magkamali sa pagkabit bago natin ibutasan ang kanyang pintuan. Alright. So, kailangan lang natin dito gamit para pambutas para <clears throat> madali natin ikabit. Ito yung mga kailangan natin kaibigan. Ito pambutas. Tapos ito. Tapos ito naman screwdriver. So, ito muna ang ating i-install dito sa taas bago natin tanggalin itong luma. Ito. So, kailangan muna natin itong i-measure dito para hindi tayo magkamali ng pagkabit. So, ito muna ang ating buksan, ang kanyang double lock. Okay. Buksan natin.
So, yung mga parts niya mga kaibigan, yung mga parts niya, so kailangan na hindi mawala. No? Kasi <clears throat> set po ito. Wala pong mabibiling parts pag nawala ng isa. Alright. Ito. Screw. Tapos, hindi na dapat tayo pakita yung susi. Itong susi. Tapos, okay, ito. So, <clears throat> yan. Ito yung forma. Yan. So, kita nyo mga kaibigan, pag nagkabit na tayo nito, pag may meron ng butas dito, so, kung ano yung forma dito mga kaibigan, i-adjust lang niyo para ma-fix siya dito. Yan. Yan lang. No? Pwede dito ma-adjust kung anong posisyon dito. No? Pwede natin i-adjust para mainsakto o matama dito. Right, ganyan lang. Okay, so lagyan na natin ng guhit mga kaibigan. So, pwede natin simulan ng pabutas ito.
So, ayan, na butas na natin mga kaibigan. So, dito na naman. Ito. Okay, butasan natin. Para <clears throat> dito. Right. So, let's go. Tapos na natin nabutasan dito. So, dito na naman. So, papalitan natin ito ng ganito para dito mabutas. Okay. Alright. Sakto-sakto kaibigan.
Ayan. Right. Pag magkabit na kayo ng ganito mga kaibigan, may nakamarka naman, ganyan, up. So ito yung forma, ganyan. Yung marka niya, ito. So kailangan nakatayo ang paglagay. Ayan. So bali ganito ang forma. Kasunod mga kaibigan, butasan natin dito konti, yan, para madiin natin itong kanya ito. Para madiin natin dito. So kailangan natin ng laliman ito konti. Nakabit na natin kaibigan itong ating double lock. Lagyan natin ng screw. Right. So, ito. So, itong susian, dito natin ilagay sa labas. At ito, dito sa loob. So, tanggalin natin itong <clears throat> kanyang takip. Ah, hindi na pala siya tanggalin. Pwede na natin direkta dito. So, no need na pala tanggalin itong takip. <clears throat> So, dahil ang paglagay kaibigan, so, para makita ninyo, ito, itong kanyang parang, ano, ito, nakausli. So, ipasok natin dito sa, ito, sa gitna, itong naka-black. Ito, may black.
Forma kaibigan, yan ang forma. So, okay. Tapos, ito, okay. Ano lang siya ninyo dito. So, yung ano niya, yung nakausli na yung tinuro ko ito. So, nakahiga siya. So, kailangan itong lock natin, adjustable naman. Ihiga rin natin ang posisyon para matansya natin at mapasok natin ito. So, yan.
Pero si Chino,
Wala. Tapos, lagyan na natin ang bolt. Yan, lock na natin. Yan, at saka yan. So, ganito na po. So, ang problema lang kaibigan, walang tagahawak ng camera. So, <clears throat> hindi nyo makita ng malapitan. Ito na ang ating finished product mga kaibigan. So, testing natin. Yan. Yan. So, <clears throat> yan. So, hindi pa yan ma-lock kasi kailangan pa nating butasan ito. Ayan. Kailangan natin butasan ng ano, para sa lock. Yan. Testing.
Kulang konti sa gilid. Dito sa gilid, kaibigan. Okay. Ayan mga kaibigan, nilagyan natin ng marka para maidiin yung kanyang holder dito sa lock. Tapos na, nilagay na natin yung kanyang holder dito or para sa lock. So testing natin. So ito yung ating finished product mga kaibigan. Okay, so testing natin. Ayun, ayan. Okay, kita niya kaibigan. Oh, ayan po. Ayan. Okay, testing para makita. Oh, lock pa yan. So susian natin mga kaibigan doon sa labas. Lagyan natin ng susi. Alright. So hindi po yan lock dito, hindi po ito lock. Dito natin i-lock. So gamit ang yung susi. Okay. Lock. Ayan, lock. Oh, lock na yan kaibigan. Open. Lock yan kaibigan. Open. Okay. Yan. So yan. So yan. Nakabit na natin kaibigan. So ganun lang kadali kayo magkabit ang double lock dito. Oh, yan. Yeah. Right. So ang kasunod mga kaibigan, so ito naman papalitan natin ng isa, yung bago na kanyang nabili. Okay. So ito. Kasi gusto ko ng may-ari na palitan ng ganito itong luma na doorknob. Kasi ito is free sa ano dito sa kanyang nabaling unit o subdivision. So gusto niyang palitan ng ganito para magiging pantay or turn no, dito sa kanyang double lock. Okay. Okay. So kung gusto niyo bumili ng ganito, meron naman itong mga mabibili sa online ito para makamura kayo mga kaibigan. So ngayon, <clears throat> tapos na natin ma-install yung kanyang double lock dito sa taas. Yung kasunod, tanggalin natin to. So madali lang ang pagtanggal ito mga kaibigan. So ipapakita ko dito, may nakausli. Tusukin lang natin ng matulis na bagay at hilahin natin.
palabas. Alright. So ito. Yan, ang pagtanggal ha. Yan, tusukin natin. Matulis. Tapos, hihilain na natin. Ayan. Hila na kaibigan. Okay, nakalock siya. Yan, sunod. Natin yan. Okay, tapos, tatanggalin natin yung nakabit dito ni screw. Yan. So, tapos, natanggalan natin, pwede na natin to hilain. Ayan. Ganun lang kadali mga kaibigan na magtanggal. At of course, ito tatanggalin natin to. Kasi papalitan natin ng bago. Okay. So yan mga kaibigan, natanggalan natin yung luma. So, suggestion pala mga kaibigan, kung gusto nyong bumili ng mga doorknob, huwag ganito yung klaseng doorknob ito. Dali po itong masira. Ito yung kadalasan na masira sa ganito klaseng doorknob. No? Ganito. Kasi ganito lang yung kanyang nakahawak sa kanyang doorknob. So madali yung matanggal. Tapos makakaproblema ka, hindi na mabuksan yung pintuan. So ang bibili nyo na doorknob, kasi mura lang kasi ito. Meron naman klaseng mga doorknob na mahal na ganito yung klase. So suggestion ko lang mga kaibigan, kung gusto nyo bumili, huwag ganitong klase. Ang bibili nyo doorknob, ganitong klase mga kaibigan. Kahit hindi ganito ang forma mga kaibigan, basta ang importante, itong kanyang susian. Ito. No? Itong parang kanyang lock sa pintuan. No? Ito, anong tawag dito? Ito. Kasi hindi ito madaling masira kasi matibay po ito. No? Kita naman nyo ang pagkalagay, ganito ang forma. So hindi siya madaling masira kahit ilang pang taon, no? Hindi yan masisira. Ang pag-install niyan, ganito lang. Ipasok lang dyan. Tapos ganyan. So hindi yan madaling matanggal. No? Di tulad itong pinakita natin na ang hawak lang ng kanyang ganito dito sa pintuan. No? Pag natanggal yan, so hindi mo na mabubuksan kahit ano-anuhin mo pa dito sa kanyang handle. No? Ito. Hindi yan mabubuksan. So ito yung kadalasang problema usually sa CR pag ganito ang uri ng door na kinabit ninyo doon. So mga possible mga ilang buwan lang, Manotice na ninyo na hindi na mabuksan kasi ang problema ito, natatanggal na ito. Yan. Kasi kunti lang ang nakahawak dito. Oh, so, sa bukasan ng door knob. So di tulad ng ganitong suggestion ko kaibigan, hindi po yan matatanggal kay matibay po yan, nakalock po yan, nakascrew po yan. So hindi po yan matatanggal. Kahit hindi ganitong uri ng doorknob na bibilhin niyo kaibigan. Basta ganito ang kanyang ano tawag nito? Lock ng doorknob o ganito, yung sa doorknob. Ganitong uri ng doorknob, hindi po yan madaling masira. Ito yung una nating i-install. Ito. Yan. Pero ang problema, yung dating lagyan natin ito, maliit yung kanyang butas. So lakihan natin konti para mapasok ito. Ikabit na natin kaibigan. Ito yung forma paglagay. So itong may marka sa loob ito kaibigan. Kailangan nakaharap ito sa labas. Ito. Alright, so ikabit na natin. Pasok na natin ito. Yan. Tapos, ayan, screw. So, no, kasi ang mahirap pag magbutas ka pa, no? Kailangan tansyado mo yung ano, yung kanyang ang paglagay ng doorknob para hindi ka magkamali. Next. So ito mga kaibigan, na may ganito, dito ito ilagay sa labas. So may screw po siya. Tanggalin muna natin yan. So, at itong dalawa, kailangan mapasok dito sa dalawang butas na ito. Oh. Yan. Okay. Ayan. Ganyan ang forma kaibigan. So, itong dalawang butas kaibigan, yan po yung tinanggalan natin ng bolt. No? Tapos ito yung lock niya kaibigan. Yan.
Okay. Isang kasunod kaibigan, ito lang. So, kita niyo may butas. Ito, square. Ipasok niyo dito. At saka, itong, ano kaibigan, yung kanyang dulo, ito. So, may butas siya na lagayan dito. Kailangan, tansyado mo, no? Kung nakahiga, kailangan nakahiga po itong posisyon na ito para mapasok natin. Okay. So, yan. Ikabit na natin kaibigan. So, yan ang ating finished product. Itong isa at itong isa. Alright, testing. Ayan. Lock. Ayan. Lock din yung isa. Ayan. Double lock. Okay, open. Ayan. Ito pa, open. Okay. Ayos. So, ito na yon kaibigan, forma. Yan. Ganun lang kadali mga kaibigan na mag-install ng door knob at saka itong isa, yung pang double lock, no? Madali lang sundan at madali lang install. So kailangan lang na mayroon kang mga gamit para pambutas. So sana may natutunan kayo mga kaibigan kung paano magkabit ng doorknob at paano mag-install. At yung tips natin mga kaibigan na pag bibili kayo ng doorknob, huwag ganito yung klase, no? Kasi madali po itong masira. Dalawa kasi klase ng doorknob. Ganitong forma at yung isa na parang may butas sa gitna. Yun ang dapat bilhin natin. Kasi yun ang tips na nabilhan ko na bakit kadalasan na ganitong klaseng doorknob madaling masira. Kasi kita naman ninyo yung hawakan lang, no, ng doorknob at ito, no, ay tingnan ninyo, no? Ganyan lang ang kanyang hawakan. Yan ay natanggal, hindi ninyo magbuksan yung inyong pintuan. Right? So hanggang dito na lang mga kaibigan. Sana may natutunan kayo at nalalaman. Alright? Hanggang sa muli. Paalam. Bye-bye.